Ang The Ice Maiden ay kwento tungkol kay Kay. Isang batang pusa na nakatira kasama ang kanyang lola sa isang maliit na nayon. Isang malamig na araw ng taglamig. Habang naglalaro si Kay sa labas, nakatagpo siya ng isang misteryosong nilalang na tinatawag na Ice Maiden. Ang Ice Maiden ay may kakayahang i-freeze ang puso ng sinumang pusa na kanyang mahawakan. Sa isang sulyap mula sa kanya, na-freeze ang puso ni Kay, na nagdulot sa kanya ng kawalang interes sa pagmamahal at emosyon. Unti-unting nagiging malamig at malayo si Kay. Hindi na siya nag-aalala sa kanyang lola o sa kanyang mga kaibigan. Lalo na kay Gerda, ang magandang pusa na matagal nang umiibig sa kanya. Habang lumilipas ang panahon, si Kay ay nagiging mas malayo at hindi na nakakaranas ng saya. Ang kanyang mga damdamin ay nagiging walang laman. At ang tanging saya na natatamo niya ay nagmumula sa paghabol sa mga daga at pagtuklas ng mga bagong lugar. Si Gerda, sa kabila ng kanyang kalungkutan, ay hindi kailanman sumuko kay Kay. Alam niyang may mali sa kanyang kaibigan at nagpasya siyang hanapin siya. Sinimulan ni Gerda ang kanyang paglalakbay, puno ng determinasyon at pag-asa. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo siya ng iba't ibang mga pakikipagsapalaran at mga kakaibang nilalang, tulad ng mga nagsasalitang hayop at mga engkanto, na tumulong sa kanya sa kanyang misyon. Ang kanyang pag-ibig para kay Kay ay nagbigay sa kanya ng lakas upang ipagpatuloy ang kanyang misyon. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon, hindi siya nagpatinag. Sa wakas, nakarating si Gerda sa palasyo ng Ice Maiden. Isang napakaganda ngunit nakakatakot na lugar na puno ng yelo. Dito, ipinakita ng Ice Maiden kay Kay ang isang bisyon ng isang perpektong mundo. Ngunit sa kabila ng kagandahan nito, si Kay ay nahulog sa isang bitag ng yelo. Sa kanyang pagdating, nagpakita si Gerda ng taos pusong pag-ibig at luha, na nagbigay daan upang matunaw ang yelo sa puso ni Kay. Sa kanilang pagbabalik sa nayon, muling natagpuan ni Kay ang init ng pagmamahal at pagkakaibigan. Habang ang Ice Maiden ay unti-unting naglaho, napagtanto ang tunay na kapangyarihan ng pag-ibig.